Oh, anong nangyari? Andito ako ngayon mga dre sa Côte St. Luc. Kasi may nakita ko sa marketplace sa Facebook na binibenta na scooter na walang battery. Tsaka walang susi. $50 lang, kaya kinuha ko na. Kasi may pakiramdam ako na kaya kong patakbuhin yun eh. Kumbaga marami akong ano eh, marami akong malaki yung allowance ko para medyo gastusan para mapaandar siya mga dre, no? Hopefully nandito yung tao. Hindi pa tinitingnan yung message ko. Sabi ko nandito na ako eh. Magdo-doorbell sana ako sa may pintuan nila. Kaya lang nakita ko ang laki ng aso mga dre, no? Husky. <laughs> Balik ako. Kala ko kasya sa sasakyan nang hindi kakalasin mga dre, no? So tinanggal namin yung gulong para lang magkasya siya. Mura na yan sa $50 mga dre. Kung ang sira niya lang is let's say yung controller o kaya wala lang siyang talagang battery. I mean, yung concern nila is walang battery. May battery ako ron, mapapalitan ko yan. Ngayon, kung sakali man, ang pinaka-importante lang sa akin na walang sira is yung motor niya mga dre, no? Yung nasa gulong. Pag walang sira yon, then mura siyang palitan. Kasi kahit palitan ko ng controller yan, walang problema. Nasa Facebook Marketplace siya. Ang presyo niya $200 mga dre, no? Ngayon dahil walang bumibili, ginawa na lang nilang $50. So tingnan natin, magandang project mga dre, no? Para may pagkaabalahan din ako. Kaysa nood lang ako ng nood ng TV. Kaya <laughs> hindi na masama. Naalala ko dati, bumili ako ng e-bike sa halagang 150. Mali yung akala ko na motor na meron yung e-bike na yon. So, ang nangyari, hindi ko siya nagawa. Nagsayang ako ng 150. Matagal na ako naghahanap ng e-bike na pwede kong maging project. Pwede kong i-upgrade, pwede kong lagyan ng bagong battery, pwede kong pag-eksperimentuhan mga dre, no? Kinakalawang na yata ako sa ano eh, sa skills pagdating sa pagkalikot eh. Kaya to sharpen up my brain cells. <laughs> Ang daming alam, di ba? <laughs> Naikabit ko na pala yung disc brake. Kailangan pala pag sinalpak mo yung gulong, nakatutok na sa disc brake dahil nakaano lang pala to rito, nakaangkla lang to, walang lock. Ngayon, ang kailangan ko namang malaman ay kung ilang yung voltahe nito mga dre, no. So, asan na ako? Paano ba to? Kailangan ko ring makita, para malaman ko yung voltahe, kailangan ko makita yung kanyang controller. So, nasan kaya ang controller niya? Ano kaya itong nandito? Charger to mga dre, no. Kung magcha-charge ka, itong ilalim na to. Tapos, siguro, nandito yung controller ko mga dre, no. So, yan naman ang bubuksan ko ngayon. Up. Ano ba ito buo? 48 volts, 500 watts. So, ang kailangan ko na lang gawin ay makagawa ng battery na 48 volts. Meron akong battery na 36 volts. Sayang naman, 'di ba? So, ang gagawin ko na lang is <sighs> siguro mga dre, puputulin ko na lang tong wire na to. Eto. Dalawa lang naman yan, positive, negative. So, tingnan natin kung paano gagawin dyan. Sunog na, oh. Nako po, parang masamang signal yun ah. Sunog ah. Baka sunog din yung motor ko ah. Pwedeng pwede na sa 50 yan mga dre, no? Mura na yan. Kung mapapatakbo ko ah. Kasi kung hindi ko man nagawa, 50 lang naman yung ginastos ko. Ngayon kung magawa ko is kahit papaano mga dre, no, may magagamit akong libangan. Wala rin palang susi dito sa ignition switch yan. Ang gagawin ko dyan mga dre, no, irerekta ko na lang yan o kaya papalitan ko ng toggle switch. Parang ganito lang papalit ko dyan, no. Kung sakali man mga dre, no, kung sakali man ano, walang problema yung motor niya, tsaka yung motor controller niya. Tesla. Paano ko ba sasabihin to mga dre, no? Depreciation is real. Doon sa registration letter na natanggap ko galing sa SAAQ, merong anong tawag dito mga dre, no? May projected value sila ng sasakyan na to.
At nung nakaraang buwan din, parang sumubok ako, mga dre, no? Sabi ko, subukan ko tong i-trade sa pinakabagong Tesla. Titingnan ko lang kung magkano yung magiging trade-in value ng sasakyan na to, mga dre, no? I think magsi 6 months na. So, chinek ko. Tapos yun nga, dumating sa akin yung computation ni Tesla. At base sa pagkakabili ko sa Tesla na to, mga dre, no, nung April, bumaba yung presyo ng 6,500 within 6 months, mga dre, no. Sa SAAQ naman, yung value niya is bumaba ng nasa 5,000. So, dahil nga Tesla mismo, mga dre, dealership, mas mababa talaga yung presyo nila. Parang wholesale yung datingan ba. Sa SAAQ, medyo mataas ng konti, pero ganun pa man, mga dre, no, yung depreciation talaga, sobrang laki. Samantalang nung yung gamit ko, mga dre, no, Honda CR-V, ilang taon kong ginamit yun? 3 taon, mga dre, no? Nabili ko yun sa halagang 26,000 plus or minus. Pagkatapos after 3 years, nung na-total wreck siya, binayaran siya sa akin ng insurance ng 27,000 mahigit. So, ibig sabihin, mga dre, no, kumita pa ako sa Honda na yon. Maraming hindi makapaniwala sa nangyari. Ano kasi raulo, di ba? Kami palolokohin mo, magpapauto ba sa iyo yung insurance, maloloko mo ba yon? May mga ganong comment pa, mga dre, no, na sinungaling daw ako. Sa katunayan, mga dre, no, hindi lang 27,000 yung nakuha ko kasi nga meron akong gap insurance o replacement insurance na kung saan nakakuha rin ako doon ng 7,000 mahigit, mga dre, no. Kaya lang ang catch sa 7,000 na yon, para makuha ko yon, kailangan kumuha ako, kailangan bumili ako ng sasakyan na hindi bababa ang value sa 31,200 para makuha ko yung buong 7,000 galing sa replacement insurance ko. Kaya nakuha ko siya, mga dre, no. At sa kabuuan, bali nakakuha ko sa insurance ng humigit kumulang 35,000, mga dre, no, $35,000 sa sasakyan na nabili ko na 26,000 mahigit kumulang. Ganon kaganda yung retention ng value ng Honda o ng Toyota, mga dre, no. At ito nga, sa Tesla naman, Okay lang mga dre, no? I mean, alam ko na yun eh. Ang mahalaga, yun, alam mo kung ano yung pinapasok mo eh, di ba? Ako, alam ko na bababa yung value niya. Dahil nga, electric car, sabi nila yung battery, di ba? Bibigay. Ganon din naman yung ano eh, di ba? Ganon din naman yung bigas na sasakyan eh, di ba? Pwedeng bumigay din yung makina niyan. Pero yun nga mga dre, no? Okay na rin sa akin. Kaya, pag-isipan yung magaling mga dre, no? Kung kayo ba ay bibili ng Tesla, kahit pa malaman nyo na yung depreciation niya is sobrang laki mga dre, no? Sobrang bilis. Sabi ko nga siguro, what, after 5 years or 10 years, may halaga pa ba to? Di ba? I think so mga dre, no? Naitanong ko sa sarili ko, kumbaga, hanggang ilang kilometer yung uubra para sa'yo, para gamitin to at hindi papalitan. Kasi nga, alam naman natin na yung battery mga dre, no, nagdi-degrade over time na paggamit mo yan, parang mga cellphone, di ba? Talagang bababa ng bababa yung capacity niyan to the point na maging useless na yan. Sa ngayon, okay pa naman to mga dre, no? At kung sakali man dumating ako sa punto na sabihin natin 100 km na lang yung range niya sa single charge. I mean, para sa akin, usable pa rin siya kasi nga, ang lapit lang ng ginagalawan ko mga dre, no? City driving, 100 km yung range nito. Walang problema mga dre, no? Siguro magcha-charge ako every other day. Okay lang mga dre, no? Kumbaga, mabawi mo yung pera na inilaan mo rito. Siguro kung sakali man, i-enjoy na lang yung sasakyan mga dre, no? Kasi talaga namang nakakatuwa siyang i-drive. Safe siya. Ano eh, iba yung experience mga dre, no? Imagine ah. Okay? Bumukas ka. Huwag mo ako ipahiya. Yun, bumukas. Okay? Bukas na yan mga dre, no? Bukas na yan. Di ba? Hindi ko kailangan magsusi. Pag tinapakan ko yung silinyador niya, mas lalong bukas na yan. Lalabas na dyan yung mga, ayan, yung kanyang ano mga dre, no? Yung cambio niya. So, drive. Andar na ako. Hindi ko na kailangang painitin pa yung makina ko mga dre, no? Sobrang convenient ng sasakyan na to. Kaya naman, nakakatuwang gamitin mga dre, no? Habang tumatagal kong ginagamit to, syempre lalo ako napapamilyar sa sasakyan at mas lalo kong na-appreciate yung technology niya, yung sobrang simple niyang gamitin.
Kaya kung bibili kayo nito mga dre, huwag niyong asahan na mag-hold ng value in the long run yung sasakyan na to. Kasi yun nga, no, habang tumatagal talagang mas mabilis yung pagbagsak ng presyo niya habang tumatanda yung battery niya. Which is para sa akin, kung bibili nyo to dahil gusto nyo ma-experience mga dre, no, at hindi mahalaga sa inyo kung hindi nyo ituturing na investment. Actually, hindi naman talaga siya investment eh. Diba? I mean, go ahead, no? Mae-enjoy nyo yung sasakyan mga dre, no? Huwag nyo lang asahan talaga na kagaya ng gas car to kasi talagang sobrang laki ng pagkakaiba. Kung tatanungin nyo ako ngayon, kung sakali man, let's say masira to mga dre, no? Ang sasabihin ko ngayon, kukuha pa rin ako ng Tesla. Pero sa pagkakataon na to, ang kukunin ko is yung long range na mga dre, no? Siguro mga 500 o 600 kilometer single charge. Okay na okay yun, no? Tsaka by the way, yung charge nito mga dre, pag sinabi niyang 500 kilometer, hindi yun accurate na 500 kilometer. Kasi nga, yung heating niya, yung cooling niya, yung radyo niya, gumagamit ng battery mga dre, no? So kahit papaano, naapektuhan nun yung range nyo. At isa pa, malaki yung kinalaman ng lugar na pupuntahan nyo, pataas, di ba? Baka maya bundok yon, so mas mababa yung range nyo pag ganun mga dre, no? Pero ganun pa man, sobra kayo mag-i-enjoy pag ito yung sasakyan nyo. Huwag nyo lang aasahan babalik talaga yung pera nyo, ha. Yun lang yung dapat nyo maintindihan mga dre, no? Yung kahinaan ng sasakyan, yung value niya after 5 years or 3 years, at ano pa ba? Yung reality na kailangan nyong huminto ng mas madalas, especially kung maglo-long drive kayo. Pero sa city driving, nako po, wala kayong mairereklamo sa sasakyan na to mga dre, no? Sa totoo lang. Especially yung mga bagong labas ngayon. Kasi eto matagtag pa to mga dre, no? Pero napanood ko nga yung video ni Andrea Jedge, yung bagong Tesla, yung Juniper, yung 2026 mga dre, no? Ano na eh, mas smooth na raw, no? Kumbaga, hindi mo narinig masyado yung ingay sa loob ng sasakyan, at saka maganda na yung suspension niya. So malaki yung improvement niya mga dre, no? Yun, good luck po sa mga bibili ng Tesla at gustong kumuha ng Tesla. I think mag-i-enjoy po kayo, no? Huwag niyo na lang isipin kung ano pa man yung, I mean, alam niyo na yan mga dre, no? Palagay ko naman nag-research kayo tungkol sa Tesla. Alam niyo yung ups and downs ng sasakyan na to. At kung alam niyo yon at tanggap niyo yon, at sa kabila nun, willing pa rin kayong kumuha ng Tesla, I think hindi kayo magsisisi, 'di ba? At enjoy the ride, mga dre, enjoy niyo yung sasakyan niyo. Katulad ng ginagawa ko, kung ano-anong sinasakay ko. <laughs> Oo nga pala mga dre, no, may take out ako galing kanina, may event sa school eh. Open house na tinatawag mga dre, no? Open house para yan dun sa mga estudyanteng late na enrollees o kaya mga magta-transfer. So pupunta sila sa open house ng kada school, titingnan nila kung feel ba nila na doon i-enroll yung mga anak nila o kung feel ng mga bata na doon mag-aral sila. Yung ganon mga dre, no? So may pakain sa staff kasi ano eh, anong tawag dito? By the way, Sabado ngayon mga dre, no? Sabado, pumasok ako ng alas 6, umuwi ako ng alas 4:30. <laughs> Kinailangan namin tapusin yung event na yon kasi kami yung nag-set up, kami yung nagligpit. May pakain naman, libre yung almusal, libre yung tanghalian, at kasama na yung merienda mga dre, no? Tapos, overtime pa. So, <laughs> siyang ka pa, di ba? <laughs> Kaya, yun. Yun, may project ako, di ba? Antayin nyo mga dre, no? Hopefully, mapa-under ko siya. Kung wala siyang sira, madali lang yan. At sana, yung mga, may battery ako mga dre, no? Papakita ko sa inyo mamaya. May mga battery ako dyan. I think, ayun lang, no? 2 years old o 3 years old na yun. Hindi ko lang alam, baka mga patay na yun. Sobrang discharge na yun mga dre, no? Hopefully, hindi pa. Sana ma-revive ko pa.
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay.